Gaya ng sinabi ko nung nakaraang episodyo, aking ihahatid sa inyo ang mga huling sandali bago pumanaw si Padre Pio matapos niyang ipagdiwang ang kanyang huling misa. Sa kanyang selda, tila nagdeliryo siya at nagkaroon ng pangitain ilang sandali bago siya nalagutan ng hininga. Misteryoso ang pangitain ito. Ano nga ba ang nakita niya? Alamin ang mga detalye at huwag kayong bibitiw. Matapos ipagdiwang ang kanyang huling misa, ibinalik ni Fra Giorgio si Padre Pio sa kanyang silid. Bandang hating gabi, bumalik si Fra Giorgio upang tingnan si Padre Pio. Pawis na pawis at nanginginig ang matandang praile. Giorgio, napabuntong hininga si Padre Pio. Sa iyong kabutihan, maaari bang tumawag ka ng ibang mga padre para magmisa sa umaga? Natatakot akong hindi ko ito kakayanin. Siyempre, padre, kailangan mo ang pahinga. Walang oras para pagpapahinga ngayong gabi, Giorgio. Ito na ang wakas. Anong ibig ninyong sabihin? Nilalagnat ka lang. Magiging maayos ka rin sa paglipas ng oras. Giorgio, ang mga pagdurusa sa aking buhay, ang mga pagsubok na natatanggap nating lahat mula sa kamay ng Diyos, ang mga ito ay may layunin. Tinitigan niya si Giorgio, isang malalim na titig mula sa kanyang malalim na kayumangging mga mata. Ang kanyang noo ay puno ng pawis. Ang kanyang itsura ay kakaiba. Halos para bang tumatagos ang paningin niya kay Giorgio. Ganun po ba, Padre? Magalang na sabi ni Giorgio para itago ang kanyang pagkalito. Sasabihin ko sa iyo kung paano ito. Isang babae ang nagbuburda ng magandang disenyo. Ang kanyang maliit na anak ay nakaupo sa tabi niya sa isang mababang bangko. Nakikita niya ang kanyang trabaho, ngunit mula sa likurang bahagi lamang nito, yung ilalim na parte. Nang makita lamang niya ang mga buhol at mga gusot ng mga sinulid ng burda, tinanong niya, "Inay, ano ba ang ginagawa mo? Hindi ko maaninag ang iyong ginagawa." Pagkatapos ay ibinaba ng ina ang burda at ipinakita sa kanya ang magandang disenyo ng kanyang trabaho sa harapan. Ang bawat kulay ay nasa tamang lugar nito. Ang iba't ibang mga sinulid ay bumubuo ng isang maayos na disenyo. Sa katulad na paraan, nakikita natin ang mga kabaliktaran ng pagbuburda ng ating buhay dahil nakaupo tayo sa mababang bangko. Magiging iba ang itsura ng mga bagay kapag nakita natin ito mula sa kabilang panig.
Tumango si Giorgio. Napakalalim nito, padre. Malalim? Nagkibit balikat lamang si Padre Pio. Ito ay simpleng katotohanan. Walang pagdurusa na dala ng pag-ibig kay Kristo kahit na masamang tiniis na hindi gagantimpalaan sa buhay na walang hanggan. Maging ang abang putik, marahas niyang hinampas ang kanyang kamay sa kanyang dibdib. Maging ang kaawa-awang putik na ito ay magiging pinakapinong ginto na magniningning sa palasyo ng langit. Naputol ang pag-iisip niya ng panginginig at pag-ubo. Giorgio, anak ko, sundiin mo ang isa pang padre para pakinggan ang kumpisal ko. Buntong hininga ni Padre Pio. Tumakbo si Giorgio kaagad sa madilim na koridor. Noong gabing iyon, ginawa ni Padre Pio ang kanyang huling kumpisal at tumanggap ng huling seremonya o tinatawag na last rite sa Ingles. Sa pagsikat ng araw, kumalat ang sinag nito parang malarosa sa tela sa ibabaw ng mga burol ng kampaniya ang lugar. Ang mga praile ng mga Our Lady of Grace ay nagtipon sa selda ni Padre Pio upang manalangin at magpaalam. Ipanalangin ninyo ang aking kaawa-awang kaluluwa, pakiusap ni Padre Pio. At patawarin ninyo ako sa lahat ng problemang naidulot ko sa inyong lahat. Ang mga praile ay umiyak at tiniyak sa kanya na walang dapat patawarin. Habang nakahiga si Padre Pio sa paghihirap niya, inilibot niya ang paningin sa silid. Pamilyar ang mga mukha sa paligid, ngunit wala na ang lahat ng mga mahal niyang kaibigan. Si Padre Agostino, si Padre Cirilo, si Fra Camilo, lahat ay sumakabilang buhay na. Ako ang huli, anya. Pagkatapos ay binalik niya ang kanyang isip sa mas malayong nakaraan pa sa kanyang mga araw sa bahay sa Pietrelcina. Ang aking ama, si Mama Pepa, lahat ay handa ko nang makita, dagdag niya. Sa pag-iisip sa kanyang ina, ibinaling ni Padre Pio ang kanyang mga mata sa naninilaw na lumang larawan ng babae na patuloy niyang isinabit sa kanyang dingding. Ang titig niya ay parehong mapagmahal at matatag sa paraang natatangi sa mga babaeng Italiano. Napangiti siya ng bahagya sa alaala nito. Ngunit pagkatapos ay sa tabi ng mukha ni Mama Pepa, nakita niya ang isa pang babae. Nakangiti, nagliliwanag, nagniningning ng biyaya mula sa dalisay nitong mukha. Ang kanyang itsura ay magiliw, tila kumakaway, at naramdaman ni Padre Pio na tinatawag ang kanyang sarili na parang hinihila. Lumiwanag ang mukha niya. Nakikita ko ang dalawang ina, sigaw niya.
Hindi maganda ang paningin mo, Padre, sabi ni Fra Giorgio. Isa lang larawan ang nasa dingding mo. Huwag mo akong alalahanin, bulong ni Padre Pio. Nakakakita ako ng mabuti at may dalawang ina. Nanlaki ang mata niya. Isang titig ng kapayapaan ang bumungad sa kanya. Jesus Maria, Jesus Maria, ulit niya. Puno ng pawis ang kanyang noo. Ang mga praile ay nagkulong sa paligid ng kanyang higaan, inawit ang Requiem Media Vita in Morte. Nang matapos ang pag-awit, ang ulo ni Padre Pio ay napayuko. Ang mga talukap ng kanyang mga mata ay marahang nagsara. Lumapit ang Padre Superior, iniligay ang kanyang tenga sa bibig ni Padre Pio at sinabi, "Wala nang hininga. Lumipas na si Padre Pio." Napaluha ang mga praile, natulala sa kalungkutan sa pagkawala ng kanilang pinakamamahal na si Padre Pio. Ang iba ay lumuhod sa sahig ng selda, nagdasal para sa kaluluwa ni Padre Pio. Bagaman kakaunti ang nag-aalinlangan na siya ay nagpahinga na sa walang katapusang liwanag. Lumapit si Fra Giorgio sa katawan ng praile. Nagsumikap na maging mahinahon. Nanginig ang kanyang mga labi. Ang magiliw niyang inilagay ang ulo ni Padre Pio sa gitna ng kanyang unan. Pinunasan ang kanyang noo at itinuwid ang kanyang mga binti. Madaling araw na at marami ang gustong pumasok at magbigay galang sa kanya. Nais ni Fra Giorgio na ayusin ang katawan upang gawin itong maayos na pagmasdan. Hinawakan niya ang mga braso ni Padre Pio at inilapat sila sa kanyang dibdib ng nakakrus. Nang makita ang mga kamay na may guwantes, nag-alinlangan si Fra Giorgio. Lumingin siya at tumingin kay Padre Superior at alam ng Padre Superior ang iniisip ni Fra Giorgio. "Alisin mo ang mga guwantes, Giorgio," sabi niya. Sa wakas, tingnan natin lahat ang binantayan ni Padre Pio noong buhay pa siya. Ang mga praile ay nagtipon-tipon sa paligid ng higaan, nagkumpol-kumpol sa katawan sa kakaibang pinaghalong pighati at parang mga batang mausyoso. Hinubad ni Fra Giorgio ang pawisang walang dariring mga guwantes mula sa mga kamay ng matanda at itinihaya ang kanyang mga palad upang makita ang lahat. Napabuntong hininga ang mga praile. Ang mga sugat ay nawala, maliban sa bahagyang pulang kulay sa mga palad at likod ng mga kamay. Halos hindi mapigilan ng mga praile ang kanilang pagkagulat. Ano ang ibig sabihin nito, bulong nila? Papaano ito nangyari?
Napaluhod si Fra Giorgio, humihingal sa kaba. Nakita ko sila nung nakaraang buwan, nung tinutulungan ko siyang magbihis. Hindi ko maintindihan ito. Hindi basta-basta nawawala ang mga butas na ganyan. Ginagawa ng Diyos kung ano ang gusto niya, sabi ni Padre Superior. Tumatango-tango na tila pagsang-ayon sa isang misteryong napakalayo para kanyang maunawaan. At habang ginagawa niya ito sa paningin ng lahat, naglaho ang maliliit na pulang marka na iniwan ang balat ni Padre Pio na sariwa, pantay, kasing kinis ng sino mang bata sa araw ng kanyang kapanganakan. At yan ang makapagbagdamdaming eksena sa pagpanaw ni Padre Pio, kung saan nagkaroon pa siya ng sinasabi nilang pangitain. Kung inyong matatandaan, ang tumingin siya sa dingding sa larawang nakasabit doon ng kanyang ina, ay sinabi siya niya na may nakikita siyang dalawang ina. Maipapalagay natin na ito ay ang mahal na Birhen, di po ba? At ang isa pang kamanghamanghang katotohanan ay ang pagkawala ng kanyang mga sugat. At iyan po ang ating istorya ngayong araw na sana po ay naibigan po ninyo. At bago ko po kayo lisanin, inaanyayahan po kayong mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito, lalo na kung ito po inyong naibigan. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe kayo pong mga bagong tagapanood. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na video sa hinaharap. At kung nais nyo kaming suportahan, mangyaring bisitahin ang aming website at alamin kung paano po ninyo kami masusuportahan sa pamamagitan ng pagbibigay ng abuloy kada buwan. Ito po ay sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Ang mga benepisyong inyong matatanggap po ay ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa inyong buwan ng donasyon. At ang mga misang po ito ay para sa inyo. Ito po ay para sa mga nabubuhay. Hindi po ito para sa mga yumao na. Pero maaari po ninyong isama sa inyong mga intensyon ang mga yumao ninyong mga mahal sa buhay. At sa inyong paglahok, bibigyan din po namin kayo ng regalo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa inyong donasyon kada buwan. Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash via bank transfer sa aming account sa BDO o sa aming GCash number na nasa ilalim ng aking pangalan.
At bago ko po kayo lisanin, nais ko po kayong anyayahan na kami po ay nag-organisa ng isang rosary rally na gaganapin sa Makati sa Washington CC Park. At ito po ay sa Linggo, ika-23 ng Hunyo, magmula alas 9 hanggang alas 12. Gagawin po ito matapos ng misa na mag-uumpisa ng alas 9 ng umaga. Kaya kung kayo po ay malapit lang sa Makati o kaya karating ng mga syudad at probinsya, ay samahan po ninyo kami sa aming pagro-rosary rally ito. Ang intention po namin ay upang bigyang dangal at karangalan ang Sagradong Puso ni Jesus, sapagkat ang Hunyo ay ang buwan para sa kanyang Sagradong Puso. At ang ilang pang mga intention po ay upang magapi natin ang pagpapasa ng divorce bill sa Senado. At saka para malabanan natin ang pang-aaping ginagawa ng komunistang China sa West Philippine Sea. Kaya inaanyayahan ko po kayo muli, samahan po nyo kami sa aming Rosary Rally sa Makati, sa Washington CC Park sa ika-23 ng Hunyo, at ito po ay isang linggo. At hanggang dito na lang po ang ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyo at lalo na po sa aming mga taga-suporta na lumahok na sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.